Kahapon nga pala, meron kayong mga parang pinoint out doon sa presentasyon ng DBCC kaugnay sa 6.35 million pesos proposed budget for next year. Siguro from your end, sabi nga nila, direct from the horse's mouth, manggagaling kung ano ba yung parang mga gusto nyong linawin sa budget for next year, ma'am.
Well, unang-una, during last year's budget deliberation, pinoint out na natin doon sa NEDA na baka kailangan i-adjust na nila yung amount pagdating dun sa food poor. Di ba? Katulad dun sa lumabas kahapon na pag ang kita mo ay 64 pesos, kung na-afford mo 64 pesos a day pambili ng pagkain, eh hindi ka poor. Pero alam naman natin, di ba, pag dinivide mo yung 64 sa 3 meals, parang 21 pesos lang lalabas. Tama ba? Sufficient ba?
Parang kanin lang.
Oo, kasi dito ata sa Senado, dun sa kantin, ang presyo na ng kanin ay 20 pesos.
<laughs> 20,
So, tama ba yung amount na 21 pesos? Eh, mabubusog na ating mga kababayan. At masasabi na nila na hindi sila food poor. So, yun yung niraise sa ating point kahapon. Kasi, unang-una, gusto natin malaman talaga yung tunay na kalagayan ng ating mga kababayan. Para yung mga paggagastusan natin, eh, maa-address yung concern nila. Pero kung, ang ganda kasi ng numero, di ba? Bumaba yung mga nandun sa poverty threshold, bumaba yung nandun sa food poor. Pero ang tanong, totoo ba talagang bumaba? Or yung numero ba ay tama? Kasi kung mas marami tayong kababayan na nagugutom, siguro dapat mas mag-isip tayo ng programa kung paano maaalis sila dun sa ganong sitwasyon.